Good morning! Kagigising ko lang, no? At may nabasa ako sa sinasabi ng mga iglot na yung pagla-live ko daw ay pinagkakakitaan ko. Okay, ka-clarify ko ha. Ang YouTube channel ko, meron akong 3,300 subscribers. Now, ang YouTube channel ko, hindi ko minomonetize yan. Hindi po monetize ang YouTube channel ko. Bakit? Kasi lahat po ng mga content ko ay ginagawa ko para sa tao. Hindi po ako sumasahod sa YouTube. Hindi po yan monetized. Okay, dun tayo kay Kuya Jando page. Ang page si Kuya Jando, binigyan ako ng opportunity para makapag-live doon kasi nakitaan ako ni Kuya Jando ng potensyal pagdating sa pag-aaral. Wala po akong sinasahod sa page si Kuya Jando. Salamat po sa nagbibigay sa akin ng stars kapag ako po ay nagla-live. Ika-clarify ko ulit yung sa stars. Pagdating po sa stars na ibinibigay po ninyo, dahil yan po ang paratang sa akin ng mga iglot, wala po akong alam sa stars. Basta ang alam ko lang, may nagbibigay po sa akin ng stars, marami pong salamat. Pero yung value ng stars, hindi ko po yan alam. At wala rin po akong sinasahod pag nagla-live po ako sa page ni Kuya Jando, wala po akong kinukuha dyan kahit piso. At pagdating naman po sa pagla-live ko, ang pagla-live ko at pagdating sa load ko, sariling pera ko po yan. No? Hindi po ako binabayaran pang load ko, wala. Lahat po ng content at live ko ay nanggagaling po sa sarili kong paghihirap at nanggagaling sa sarili kong pag-aaral. Kahit piso po, hindi, wala akong sinasahod dyan sa page man o sa YouTube channel ko. Ngayon, may nagsabi sa akin na Catholic na buti hindi daw ako natatakot sa ginagawa kong pagla-live. Unang-una, wala po akong dapat ikatakot dahil hindi naman po ako ganun kagaling. I am no one, no? Mas maraming mas magagaling sa akin. Kung yung mas magagaling nga po sa akin, eh, hindi po natatakot. Ano pa ako na isang ordinaryong mamamayang Katoliko lang, no? At natutuwa naman ako dahil nakikita ko yung mga ibang mga defender na nagla-live, talagang palaban. Kaya kagabi, nakita ko si Kuya Hamski na nagla-live, natawa ko ng tawa kasi nakikita ko na yung tapang ng mga kapanalig ko kung paano ipaglaban ang doktrina ng simbahan. Kasi noon, inaapi-api nila ang simbahan kung ano-ano mga sinasabi nila. Ngayon, nagsisimula na tayo, tayong mga Katoliko, na magsalita at ipaliwanag kung ano ang tunay na aral ng simbahang Katolika. At from now on, hindi na rin po ako mananahimik. Makikipagsabayan na po ako sa mga debaters at defenders ng Catholic Church kung paano ipagtatanggol ang ating inang simbahan. Salamat po. Good morning!